Ayan guys, natanggal ko na yung kanyang mga hinang. Ayan. Make sure lang natin na hindi na nakadikit para madali nating matanggal yung mga paa. Ayan. Dito guys banda may nakadikit pang mga paa dito guys. Ah, pasadahan na lang ulit natin ng soldering iron para humiwalay na. Ayan. Yan, at nakalas na nga natin. Make sure nyo lang guys na nakalas nyo lahat ng hinang para hindi kayo mahirapan sa pagbabalik. Bali may dalawa siyang lock. Yan. Pwede na nating tanggalin yung L C D niya sa pinaka-housing. Ito na yung itsura ng polarized film niya guys. Pwede na natin siyang tanggalin. Palitan natin siya ng bago. Yan, tuklapin nyo lang siya guys. Tsaka linisin natin siya ng mabuti. Ito na yung itsura ng kanyang polarized film. May guhit-guhit siya tsaka talagang ano, kulay brown na. Yan guys. Mukha siyang sunog. Linisin na lang natin siya ng mabuti. Ayan guys, uh, sa paglilinis, mahirap siyang linisin. Medyo makapal yung kanyang dikit tsaka talagang kumapit siya sa L C D. Tiyaga lang talaga guys kapag gagawa tayo nito. Ayan guys, at talagang napakakapal ng kanyang ano, dikit. Medyo mapapalaban lang tayo ng paglilinis. Ayan. Ang ginamit ko nga palang panglinis dito guys, putol na lagari na matalim yung dulo. Doble ingat lang sa paglilinis guys. Baka mabasag yung L C D niya.
Yan guys, uh, sa paglalagay ng ating polarized film sa panel ng ano guys, dito sa L C D ng R S one fifty. Yan guys, uh, sundan lang natin yung kulay itim dito. Dito sa malapit sa may mga paa niya. Yan. Kung ano natin tinanggal itong isa, yan. Ganon din natin ibabalik guys kung saan siya nakatapat. Yan guys, ikabit na natin tong polarized film niya. Linisin lang muna natin ng alcohol. Yan, meron ako ditong ano, yung pang L C D ng cellphone yan. Wipes. Ito yung gagamitin natin dito guys. Linisin nyo lang ng mabuti guys para dumikit ng mabuti yung ating ano, polarized film. Dumikit siya ng maganda guys. Yung hindi siya magkakahangin. Tsaka wala siyang iipit na mga dumi sa ano guys kapag inilagay na natin dito sa kanyang L C D. Yan. Pag nalinis na natin, pwede na natin idikit yan. Yan guys, uh, sa pagkakabit ng polarized film, unahin nyo itong kabilang dulo para hindi siya magka, magkahangin sa loob. Yan. Utay-utay lang guys. Tsaka yan, nakadikit na yung kabilang dulo niya. Hihilahin na natin tong natira. Itong pinaka ano niya, dikit. Ito yung pinaka cover ng polarized film natin. Tanggalin na natin yan guys habang tinutulak natin to dito para hindi siya magkahangin. Yan guys. Huwag niyong bibiglain ang lagayan guys kasi nga pag nagkahangin yan, mahirap nang tanggalin yung hangin guys. Kailangan utay-utay lang yan, oh. Yan, ganyan lang maglagay niyan guys. Yan, tapos tanggalin na natin to. Yan. Yan guys, oh.
Yan guys, naikabit ko na siya. Yan. Dito tayo sa malapit sa may mga paa. Kasi ganyan natin tinanggal yung dati. Yan guys. Ikabit na natin. Kabit na ulit natin guys. Tsaka ihinang ulit itong mga paa niya. Yan guys, uh, hinang na lang ulit tayo. Painitin lang natin ng mainit na mainit itong ating soldering iron para maganda yung luto ng hinang. Yan guys. Umpisa na ulit nating hinangin yung ating ano. Yan, yung panel panel ng R S one fifty guys. Yan, make sure lang na sobrang init na yung ating ano, soldering iron bago natin ihinang para maganda yung ano, maganda yung pagkahinang natin. Ayos na. Yan nga, at nahinang na natin. Mas maganda guys, magamitan nyo ng tester para sure kayo na walang nagkadikit na paa. Yan. Tsaka testerin nyo na rin guys kung kumukonekta ba dito sa mga butas na to. Yan. Simula dito, check nyo kung konektado siya dito sa mga butas. Yan, may maliliit na butas yan guys. Sundutin nyo lang ng tester para sure ball na konektado at okay yung mga hinang natin guys. Okay na, kabit na lang ulit. Kabit na natin ulit itong panel board ng R S one fifty. Yan guys.
Ayan, at naikabit na nga natin. Ayan guys. Testing natin kung magkaka-display na yung kanyang panel board. Ayan. Kabit na natin. Sana walang naging problema. Salpak natin yung socket. Ayan. Lagay muna natin tong tornilyo. Saka natin isalpak ng ayos. Ayan, ikabit muna natin tong tatlong screw niya bago natin isalpak ng ayos ang socket para hindi tayo mahirapan. Salpak. Yan guys, uh, naisalpak ko na yung socket. Testing natin kung magkaka-display na yung kanyang panel board. Yun. Okay guys. Nagkaroon na ng display yung kanyang panel board. Yan. Medyo hindi nyo nga lang mahalata kasi nga maliwanag masyado dito. Yan, against the light tayo. Yan guys. Ganun lang magpalit ng polarized film ng R S one fifty. Sana'y makatulong sa inyo itong video. Yan guys, okay na yung kanyang panel. Ayan. Yan guys, oh. Makikita na natin dito.
Ay, si Mukang pala tinali nila.
Ayan guys, okay na. Kabit na natin itong kanyang headlight. Ayan.